Welcome sa pilot episode ng Truths and Trends.
Truths and Trends.
Stay current.
Stay educated.
This is Classmate Raymond.
And this is Classmate Razel.
Ayan, Classmate Razel, no? Kamusta ka naman?
Ayan, dahil nga paparating ng prelims, Classmate Raymond, sobrang stress na talaga.
Oo.
I think nakaka-relate yung mga third year college students dyan dahil ang daming pinapagawa, lalo yung mga filming.
Mm-mm. Oo, totoo yan.
Ikaw naman, Classmate Raymond, kamusta ka naman?
Oo. Ha? <laughs> Hindi, ayun. Okay na okay naman ako at sobrang busy din gaya mo, no? Pero, ayun nga, no, sa sobrang busy natin, nakakalimutan na rin talaga natin minsan mag-social media, no? At minsan pa, kapag nag-open ako ng social media, lagi ko nakikita yung mga SK memes, no?
Tama.
Yung mga candidacy nila.
Naglalabasan na talaga.
Naglalabasan, no? Classmate Razel, kailan nga ba nag-start yung election memes na yan?
Ayan, nag-start yan, Classmate Raymond, dahil nga paparating na ang SK election.
Oo.
Alam mo ba yung Classmate Raymond na kung saan sa October na magsisimula ang SK election, kaya ginagamit din to ng mga SK candidates natin, no, para makapag-reach sa kanilang audiences, no, through social media.
Oo. Oo, pero nung ngayong first quarter pa nga lang nung taon na to, no, nakita na natin na sobrang dami talaga ng mga naglalabasang memes. Pero nakikita, actually hindi naman talaga siya totally memes talaga eh. Nakikita lang din natin kasi yung credentials na nilalabas nila na nagiging meme. So, sa credentials kasi na yon, hindi lang na mga nakikita ko na hindi lang siya about na doon sa mga leadership skills nila. Minsan nakikita ko about lang sa beauty pageant, about lang sa sports. So, paano natin papaniwalaan yung mga ganitong SK candidates kung ayun yung credentials nila, 'di ba? Mas maganda rin kasi na ilabas nilang credentials is yung may mga experience sila about leadership na kung saan mas maniniwala yung ating kabataan na kaya nila tayong i-guide papunta doon sa magandang kinabukasan ng bawat isa, 'di ba?
Kinabukasan.
Pero eto, Classmate Razel, no, sino nga ba yung eligible to vote doon sa SK election?
Ayan, so ang mga pwedeng mag-vote, no, for the SK elections ay ito yung mga 15 to 17 years old kung saan they can cast their ballots, no, exclusively for the SK elections.
Oo. Ah, so itong mga 15 to 17 na to for SK election talaga.
SK elections lang, ayan.
Okay.
And then 18 to 30 years old naman, that is for both the barangay at saka SK elections.
Oo. Ah, okay. So hindi etong 15 to 17 para lang to sa mismong mga SK.
Tama. And then 18 to 30
So itong 18 to 30, ito yung SK and barangay election.
elections.
So hindi lang siya doon talaga nalilimit. So paano naman yung mga ano, 30 above?
Ayan, for 30 above naman, exclusively naman yon for the barangay elections.
Ah, ayan. So kinaklaro namin for 15 to 17 for SK and for 18 to 30 is for SK and barangay for 30.
SK elections, SK and barangay, that's for barangay elections.
Oh, yun. So, Ayan, classmate, no? So, what should our classmate consider nga ba sa pagpili kung sino yung kanilang iboboto?
Ayan, Classmate Raymond, nakasaad nga sa Republic Act 10742 o yung tinatawag nating Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015 na tungkulin ng mga SK natin, Classmate Raymond, na hubugin at paunlarin ang mga kabataan sa barangay.
Mm-mm. Mm-mm.
So maliban din dito, Classmate Raymond, nakatoka rin sila sa pagbasa ng mga resolutions at saka maglunsad ng mga programa at proyekto. So ito nga yung na-mention mo kanina, Classmate Raymond, na hindi lamang dapat sa sports development nakapaloob yung mga plataforma nila, kundi pati na rin dapat sa good governance, disaster risk reduction, youth employment and livelihood, health and gender sensitivity.
Oo. Oo, no?
So, and also, 3 taon din sila, Classmate Raymond, na manunungkulan, kaya mahalagang kilatisin ang mga plataforma ng mga kandidato, pati na rin dapat yung kanilang personalidad at issue kung mayroon man.
Actually, dapat, totoo yan, no? Na dapat talagang hindi tayo mag-stick dun sa famous lang yung ating candidate, kaya natin pipiliin, marami siyang friends, marami siyang kilala. Dapat ano, dun tayo sa alam nating makakatulong sa atin at sa mga ibang kabataan ng ating barangay na hindi lang puro puro paliga, pa-beauty pageant. Though hindi yun masama kasi maganda yon na ma-exercise natin yung mga hilig natin sa sports, hilig natin sa pageantry, pero wag sana tayo malimit doon. Maganda rin kasi na hindi lang tayo doon naka-base. Maganda rin na, ayun nga, kagaya ng sinabi mo, yung disaster risk reduction, youth employment and livelihood, health at gender sensitivity, na doon sa mga yon pwede nating ma-enhance yung mga talent ng iba nating mga kabataan or mga classmate natin na hindi sila into sports, 'di ba? Like yung mga arts, 'di ba? Pwede 'yon, classmate.
At saka, Classmate Raymond, even though 3 years lang sila manunungkulan, malaking mahalaga pa rin yun dahil sila ang image ng kabataan natin ngayon, di ba?
Oo. Oo. Oo, at sila ang dapat sundan.
Oo. Sila yung dapat maging image and model sa mga kabataan.
Image, model. Yes. 'Di ba since nagagamit na nga nila yung social media as their platform to campaign themselves, no? May nabalitaan ako, isang influencer tinawag na mainstream media is laos na daw or outdated.
Ano yun, classmate?
Totoo ba 'yan?
Yun nga, ayon nga sa nakalap din nating balita, Classmate Raymond, no? So itong influencer na to ay matagal daw gumawa at mag-shooting pa sa mainstream media. Well, silang mga influencers daw ay mas mabilis gumawa ng content at nagpapakatotoo lang daw sila. So, ayon din sa kanya, mas relatable daw yung mga content nila at mas madali daw abutin.
Mm.
So, tinawag niyang laos itong mainstream media dahil daw gusto niyang i-voice out na need pa daw nitong humabol.
Oh. Sa influencer.
Tama.
So, kailangan ng mga mainstream media humabol sa mga influencer. Actually, ano ba?
Actually, mga classmate, no, na hindi talaga dapat tayong humabol kasi meron tayong sinusunod na rules para makapag-disseminate ng information.
Rules and standards.
Hindi na tayo dapat dun sa basta-basta lang tayo mag-post, basta-basta lang tayo mag-disseminate ng information. Ay, gusto ko tong information na to na hindi natin.
Kikilatisin talaga natin.
Oo, 'di ba? Kailangan natin mag-validate ng mag-validate. Hindi lang tayo dapat sabi ng sabi kasi they are influencer. Ang trabaho nila mag-influence ng mga followers nila, ng mga nanonood, lahat ng taong nakakakita sa kanila. And the right thing to do is syempre, pag nag influence sila, is yung tama and credible kasi maraming maniniwala sa kanila eh.
Tama.
'Di ba?
Sa dami nilang followers nila, kailangan nila mag-influence for good.
Totoo. Sa dami ng nanonood. Oo, maraming
Kasi ano ba bang, yun yung purpose nila. Hindi dapat nila gamitin yung platform nila sa hindi magandang bagay.
Oo. At sa makakasira ng ibang tao, 'di ba?
Classmate Raymond. So dahil napag-usapan natin yung Classmate Raymond, no, papasok natin dito yung professional journalism versus the citizen journalism.
Mm. Oh, ano nga bang pinagkaiba niyan?
Ayan, so for professional journalism, actually itong professional journalism and citizen journalism, magandang tandaan natin na pareha sila, meron silang placement when it comes to media landscape.
Mm. Oo.
So for professional journalism kasi, dumadaan ito like institutionalized credentials yung ginagawa natin dito. So dumadaan sila sa ethics and standards, no, tinuturo ng mga journo para masiguro nating binabalita nila ng accurate at hindi bias yung kanilang binabalita.
Mm.
So for citizen journalism naman, ay dito naman kasi they offer different viewpoints, classmates.
Yes.
So ang pagkakaano lang siguro nila dahil yung professional journalism ay may sinusunod nga silang editorial policies na siyang nagsisilbing guide para sa kanila at mag-hold sa kanila na accountable.
Oo. Oo.
So alam na natin yung difference between the two, classmate Raymond, no?
Yes. Mm.
Ikaw ba, ano ba yung sa tingin mo na mas okay? Yung professional journalism ba o citizen journalism?
Siyempre, oo, tayong mga, siyempre as ACOM students tayo, no? Siyempre doon tayo sa professional journalism where we establish our news na siyempre credible na bago natin i-disseminate to sa ating mga manonood, mga nakikinig, mga mambabasa. Para siyempre hindi, kasi alam mo mahirap talaga manghingi ng sorry once na na-publish mo na, 'di ba? Totoo 'yan. Na hindi lang tayo dapat na pagka nabalita na natin tapos mali yun, sasabihin natin, ay bawal po, hindi po pala totoo yun, mali po yun.
Yes, tama.
So 'di ba mas maganda nang ibalita natin yung mga balitang ready na tayo at gawang-gawa na siya.
Yes, tama. Oo, dahil nga sobrang laganap talaga ng fake news, 'di ba? Dahil sa digital media, sa digital era natin, madali na lang talagang mag-post kahit anong gusto mo.
Oo, super. Oo.
Kahit hindi ka na credible or hindi ka na as a journalist, no, like credentialed journalist.
Oo. Gusto mo na lang magbalita, 'di ba?
Oo.
Mabilis na 'yun eh.
Yes.
Kaya yung citizen journalism, medyo ano siya, doon siya sa point na kung ano yung gusto niyang ipahatid, yun na yun. Sarili niyang saloobin. Though, maganda yon na merong opinion ng ibang tao. Pero mas maganda kasi kung magbibigay tayo ng balita or impormasyon sa ibang tao, maganda na ibibigay natin yung Unbiased, unbiased, unbiased news habang proseso.
At saka yung dumaan talaga sa maayos na proseso.
Though eto ang journalism, hindi, actually ito yung challenge sa mga journalist, no, na sa short period of time, kailangan nilang gumawa ng balita, incredible yung balitang kailangan nila i-produce. 'Di ba? Ayun yung challenge talaga eh.
Oo, tsaka hindi tinapon ng mga journalist natin yung pag-aaral nila para lang sa mga overlisan.
Oo. Sa mabilisang, oo, 'di ba?
Oo, di ba?
Kaya nga merong mga course ng journalism para mas ma-enhance yung skills ng mga tao na magbigay ng mga magagandang balita at maayos na balita na kung saan na wala nang conflict kapag binalita nila, 'di ba?
Yes, tama.
Ganun 'yun. Ikaw, classmate Razel, no, sa mga napag-usapan natin, anong masasabi mo dun sa ating mga SK candidates?
Ayan, siguro classmate Raymond for the SK candidates, kaya na sabi mo kanina, dapat hindi lamang tulabanan talaga na kung sino yung mas popular sa masa.
Oo. Oo.
Dapat ipakita nila <laughs> kung sino sila, di ba?
Ipakita mo kung sino ka.
Oo, tutulungan dapat nila talaga tayo in a way na genuine.
<laughs>
Hindi dapat na tutulungan tayo nila kasi yun yung parang ano nila eh, yun yung oo, may
Oo. Oo, may benefits sila doon. Oo, actually doon nandun na tayo sa side ng benefits. May benefits talaga actually yung mga ganyan. Syempre, andun yung fame, andun yung benefits nila as a government na nagkatrabaho sa government. Pero isang tabi natin yon, mas piliin nating tulungan yung kabataan, tulungan Oo, tulungan natin yung kabataang mag-grow, i-enhance nila yung kung anong meron silang talent at ilayo natin sila dun sa mga masamang gawain.
na walang hinihinging kapalit, di ba?
Ayun kasi yung, oo.
Oo, kasi yun yung magiging foundational step, yung parang, oo.
Oo, ayun na yung foundation na sa susunod pang generation, 'di ba?
Yes.
And ayun, sa social media naman, no, kung mapapag-isipan natin ng maayos, no, doon na uso talaga yung think before you click eh.
Ikaw naman, class.
Na bago tayo mag-produce ng isang information sa social media, mabuting pag-isipan, pag-aralan natin, 'di ba? Ikaw ano masasabi mo doon?
Ayun nga, classmate. Kasi kapag once na na-post na yan, wala na.
Mm.
Sabi mo nga yun kanina, once na na-post na, wala na, hindi na pwedeng i-delete yan.
Oo, wala na. Mm.
Kung pwede man i-delete, maaring ma-share pa sa iba't ibang platforms, di ba?
Oo, ma-screenshot, tas maano, 'di ba?
Oo. Kaya dapat, kung meron man tayong gagawin sa social media, kung meron man tayong anumang klaseng actions yan, lagi nating tatandaan dapat yung mga consequences behind those actions.
Mm. Oo, tama, no. Ayan, no, so classmate Razel, medyo mahaba na ngayong usapan natin at napakalaman ng pinag-uusapan natin ngayong araw. Saan ba tayo makikita ng ating mga classmate?
Ayan, mga classmates, to stay updated, huwag niyo kaming kakalimutang i-follow sa aming social media accounts at Falcon Radio PH on Facebook, X, Instagram, and TikTok. And subscribe din sa aming YouTube channel at Falcon Radio PH.
Oo. Yan, mga classmate, thank you for joining sa aming first episode ng Truth and Trends. This has been Classmate Raymond.
And classmate Razel!
Dahil dito sa Falcon Radio, classmate, ikaw ang bida.
Classmate, ikaw ang bida!